Philippine Navy kinumpirma ang posibleng pagbibigay ng Japan ng barkong pandigma. Bogaling, oh. Detalye ng balita mula kay Edniel Parrosa, RH52. Edniel, good morning.
Kuya Angel, kinumpirma ng Hukbong Dagat ng Pilipinas na kasado itong magsagawa ng inspeksyon para sa transfer o posibleng paglipat ng ilang barkong pandigma mula sa Japanese Maritime Self-Defense Force. Ayon kay Philippine Navy spokesperson Captain John Percy Arcos, inimbitahan sila ng Japanese Ministry of Defense para sa joint visual inspection ng mga Abukuma class na destroyer escort. Nakadisenyong nabanggit na naval assets para sa anti-submarine at anti-ship warfare na nakalinya umano sa mga nais makuha ng Philippine Navy para sa proteksyon ng maritime domain ng bansa. Nabatid na wala pang barkong destroyer ang Pilipinas na mayroon lamang mas maliliit na frigates at corvettes. Sabi ni Arcos, pagpapadala ng mga eksperto ang bansa para suriin ang mga barko bago magdesisyon ng hukbo sa posibleng pagkuha sa mga ito. Batay sa initial na report, 6 na unit ng destroyer escorts ang kasadong ibigay ng Japan sa Pilipinas sa ngalan ng nagkakaisang layuning panatilihin umano ang kapayapaan dito sa rehiyon. Ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una
sa Pilipino. Maraming salamat, Edniel.